Importante rin ang kanyang mga katanungan. Siyempre from D W A R Abante Radyo, Dondon Sermino.
Nakakaliw talaga si June. <laughs> Hi, Direk. Direk, kung at this point walang support ang family, I know napakarami mo namang natulungan sa showbiz. Maraming artista kang kaibigan. So at this point, sino-sino na yung nag nagbigay ng assurance na susuportahan nila tong laban mo na to?
Right? Uh, yun, na-appreciate ko. No? Ako, napakalaking bagay na to na um, Regal is hosting this. It means so much to me. Um, uh, sina Paulo Avelino, uh, sina Kim, no?
Okay, ah, okay.
Uh, sina Ian, they've all they've all told me na kung anong tulong yung kailangan. So ako naman sabi ko, pag libre kayo, pasyal kayo, magbigay ng kasiyahan sa sa lungsod ng Taguig at sa bayan ng Pateros, malaking bagay na.
Mm.
Pero as much as possible, ayoko naman masangkot sa politika yung mga kaibigan natin.
Yung mga art.
Pero para magbigay kasiyahan, uh, I think ano yun, welcome na welcome sa Taguig.
Mm. Pero yun, how do you feel yun na kung yung mga artistang kaibigan mo eh nagsusupport?
Na napakalaking bagay.
Tapos yung family pa ang hindi, so...
Um, I think habang tumatanda ka, ako, <laughs> habang tumatanda ako, and siguro nararamdaman yun rin lahat to, um, yung friends really become family, di ba?
Mm, okay.
Uh, in fact, habang tumatanda ka, parang lumalawak yung mga kaibigan mo kasi pinipili mo na sino yung mga tuturing mong pamilya. And ako naman, I really don't consider my family against me kasi yung pinaka-tinuturing kong pamilya, syempre yung asawa ko, tsaka yung mga anak ko.
Mm, okay.
And yun talaga, one hundred percent, lahat ng gawin ko, nandun sila sa tabi ko. And I have so many friends who really I, I consider family.
And speaking of your wife, so lahat din ba ng mga former teammates niya ay nag-express na rin ng support sa'yo? Like volleyball player? Ah.
Sana, yes, sana. Pero yun nga, hindi kami masyado nagpipilit. Pero marami raw sa mga kaibigan niya, basta magsimula na yung eleksyon o kaya after elections, kung gusto namin mag-volleyball clinic, welcome na, uh, happy raw sila to help in Taguig and Pateros.
Mm.
So I'm excited for those partnerships.
Ayan. Thank you and good luck, Direk.
Thank you, thank you.
Thank you, Don.
Um, siguro, yung, ito yung mahal kong industriya, yung showbiz. And siguro kung wala sa, kung hindi nangyari yung pandemic at hindi ko nakita yung kapangyarihan ng gobyerno para baguhin yung buhay ng tao. At ang tingin ko sa politika parang yung tingin ko dati na madumi ang politika, Na ang nabubuhay lang dyan yung mga tradisyonal na politiko, I would stay in showbiz kasi I love showbiz. I love my job as a director. I love my job as a producer. But yung decision ko talaga na bumalik sa public service is really, I think, for me, parang obligasyon na hindi ko matakasan. Kasi nga hindi ako makatulog sa gabi dahil alam ko meron akong magandang pwedeng gawin. And when I see my kids, and when I listen to people, and when I talk to young people, and siguro yun yung importanteng mensahe ko ngayon, parang huwag tayo sumuko sa gobyerno. Kasi kung hayaan lang natin ang lahat ng nasa gobyerno ay mga trapo, wala nang mangyayari sa gobyerno. So siguro yun yung inspirasyon ko. Sa lahat ng mga telenovela, sa lahat ng mga pelikula, ang tinuturo lagi, laban. No, lakasan mo yung loob mo. Tapos, eto nasa harap ko, pero matatakot ako dahil baka pamilya ang kalaban ko. So ako, pinagdasal ko talaga, tinanong ko sa sarili ko, gaano kahalaga to sa akin? And for me, the future, the, the, the Philippines, no, the future of our country is so important na kahit sa liit, maliit na paraan lang, pinagsisilbihan ko yung industriyang to, pinagsisilbihan ko yung bayan ng Taguig at Pateros, napaka-importante sa akin. And it's worth it for me. Siguro it comes with age na rin at may tatlo akong mga anak. At yun ang nasa isip ko.
At totoo,
Yeah, pero wala, wala namang feud ah. Kasi ako kahit anong mangyari, hindi ko aawayin yung mga kapatid ko eh.
Yes.
Um, I just want to be honest na hindi nila ako sinusuportahan. And umiikot naman sila kasama yung makakalaban ko. So for me, um, no matter what happens, I, I won't say anything bad about my family. Kahit awayin nila ako, hindi ko sila awayin. Pagkatapos ng eleksyon, magkaibigan pa rin kami, mahal ko pa rin sila. Kung papayagan nila, pagkatapos ng eleksyon, pagsisilbihan ko ang lungsod ng Taguig, ang bayan ng Pateros, pagsisilbihan ko rin sila.
and just to be clear, Direk, kasi
Thank you. Teka, isipin ko paano sagutin yung tanong na yun. Ah. Tingin ko, hindi masyado. Parang iniisip ko pa rin kung bakit. Pero syempre, meron na ako sariling mga haka-haka kung bakit hindi nila ako sinusuportahan. And sa akin, hindi naman malalim. It's just that hindi nila ako madidiktahan na gawin yung gusto nila. Um, at hindi ko sinasabing masama ho yung gusto nilang pagawa. Ah. Pero para sa akin lang, kung ako'y hinalal na kinatawan ng Taguig at Pateros, ang papakinggan ko, yung mga taga-Taguig at taga-Pateros. Ang intention ko, pagandahin yung buhay ng mga taga-Taguig at Pateros. When I was mayor, Pag may babakunahan, kapag uh, may ilalagay sa quarantine facility, kapag merong itetest, priority ko yung mga nasa lungsod ng Taguig. Um, I think ganun lang, no? Iba siguro ng pilosopiya. Um, kasi nga, hindi ako politiko, hindi importante sa akin masyado yung politika. So hindi priority sa akin na palakasin yung partido namin, patagalin ang mga Cayetano sa politika. In fact, most of my time in Taguig when I was mayor, talagang ang priority namin mag-recruit ng mga bata. Kasi ang punto ko, parang sa amin sa Rein Entertainment, and I can see also in Regal, we work with young people kasi we want to prepare the next generation. Hindi yung tayo na lang palagi. And yun nga, siguro iba ng pilosopiya.
And um, gusto ko lang din malaman, ano ang take ng iyong mom and ni Ate Tia mo dito sa nangyayari sa inyo?
Yung mom ko hindi namin ginugulo. <laughs> So I think mahal kami lahat ng mom ko and my mom supports us all. Um, yung ate ko, syempre, uh, she's running, so she's very busy. And I think ang importante ngayon, my ate just focuses on her run. Dahil lahat naman kami, sinusuportahan yung pagtakbo ng ate ko bilang senador. Siguro in different times, if she wasn't running bilang ate, siguro siya yung tutulong na magkaayos kami. Pero sa ngayon, ako, I would prefer that she also just focuses on her run um, at siguraduhin manalo siya ng kanyang susunod na termino.
Pero nung conflict ng family nyo sa isang pelikula, at sino yung gusto mong gumanap?
Boom! Ian Veneracion na. <laughs> Hindi, artista ko kasi. <laughs> Uh, galing ni Ian eh. Pero mas ganda, ganda na ng mga telenovela ngayon. Yung sa amin siguro boring kung, kung talagang i-compare mo sa ganda ng mga telenovela ngayon. Yun.
Boring pa yun, Direk ah. <laughs>
So, naiintindihan ko rin yung pinanggagalingan ng mga malls uh, and the theater owners. I think uunahin natin, M M F F. Ang daming pinag-uusapan tungkol sa M M F F, pero sa akin pinaka-importante, ang M M F F is about the audience. Let's find a way so that the audience, kahit bigyan ng subsidiya ng gobyerno, pero yung mga manonood sa isa, dalawang daang piso, sana makapanood sila ng pelikula. Isang libong piso, sana yung sampung pelikula mapanood nila. Pero hanapan natin ng programa para incentivize yung mall owners at yung mga producers at di maapektuhan yung kita nila. I think there's a way and I think there's a formula where government can incentivize the whole M M F F para ho medyo may subsidy lahat ng mga pelikula. But at the same time, yung real winner dapat ay yung audience. Kasi we need to get young people excited about watching movies again. We need to get uh, yung core market natin, yung pamilyang Pilipino, kailangan manood ulit ng pelikula.
As the last question lang, Direk, we know that you are highly organized and alam po namin na
Miss Tessa, na Because I'm not running for mayor. If I was running for mayor, kailangan ho, wala na ako ibang trabaho. Pero sa Kongreso ho, pinapayagan na meron kang ibang trabaho. Uh, so Congress has a schedule where you can also focus on uh, industries that uh, are close to you or kung meron kang uh, negosyo, pwedeng patuloy. Pero sa akin, more than the business, in Congress that's setting policy para sa buong bayan, I can actually work more closely and more intimately with our industry leaders to help our industry. So tingin ko kabaliktaran, by working in Congress, I'll be able to be more intimate pa sa industriya natin, all aspects of our industry.
Thank you, Direk.
Mas maraming intriga, mas maraming paninira sa politika. Because I think there's more at stake. Ang pinag-uusapan natin yung buhay ng mga kababayan natin. And yun siguro yung ano rin, no? Hindi naman ako nagsusumbong sa entertainment family ko. But also that's the challenge. Uh, the challenge is really to be able to focus on work pagdating ho sa uh, public service. Kasi oftentimes, it's distracted by politics. Napaka-divisive ng politics. But kaya tayo nandyan because there's so much work to do.
My last question.